Mga
Good morning, guys.
upuan.
Andito tayo ngayon, no, kay tatay, no. Andito ang mga tropa pits. Kung nakikita nyo.
O, di, oh, anong,
Ngayong umaga, dumalo kami.
Malala, ano,
At chinek tong ano, ang ganda na nung kapal nung ano natin, no. Saka yung pagka-berde niya. Tumalab na talaga yung ano natin. So ngayon, dala ko na yung ano at ay ako nakikita nyo. Inaayos na uli natin yung ating boundary. So samahan nyo muna ako. At tayo ay maglilinis. Let's go.
Ito, mas malayo pa dito kabro yung makina na yun.
Ay, oo.
Palapad. Palapad yun.
1,000 yun eh. Kaya kalimitan ng ganito, 800, 700.
Nabot pa ng 6 yan na kabro.
Pag ano pala, tent na lang, ano, tent na lang ikakabit natin dito. Tent. Eh, hindi yung ano natin, yung camping tent natin. Para pag ano, meron sa loob. Kaya lang,
Ito mainit din.
hindi, ikakabit din yung ano, tapos ilagay sa loob. Yung isang tent.
Baliw ka,
Nay! <laughs> Ipapasok ko sa loob ng tent. Ay, abutin ng gabi. Oo, pwede naman din.
Dito ba tayo matutulog?
Pag umabot ng gabi, tanggalin na yun eh.
Tatanggalin na yung tent na malaki. Tapos yun ang tent.
Yun na lang.
Oo. Kasi hindi na kami kukuha muna ng slot ni Katkat dito. Ni Katkat. Muna tayo kumuha ng slot eh. Nakapagod. Sabi ko, oo. Hindi tayo makaano. Hindi ko ano, pwede tayo magdala na lang ihawan dito. Pwede tayo mag-ihaw-ihaw dito. Kaya nga. Yung isang ano lang, isang malapad lang na ganoon.
Kano ba? Ay, bike ko.
Pang-asin lang ihaw.
Naka-bike tayo?
Ha? Pang-atin lang na iihawin. Oo.
E-bike ako sa
Pasensya na, iniikot-ikot ko yung ano.
Pwede mo pa ba? Dali yung sasakyan eh. Hindi ko yung sasakyan. Papar,
Akyat na lang para
dapat. Oh. Tapos yung e-bike.
para
Kasi pagka ano, hindi ba, basta maaga pa, pwede nang idalhin mo na dito yung ano.
yung gamit
Oo. Kakargahan mo ng isang ano. Kung sino na yung sasabay, sumabay na para pag ano, e-bike na yung saka motor. Mm.
para pag ano e-bike na lang at motor ang ano
Gamit mo. Mm. Madaling araw pa sa ng ano, gabi, ano pa, hindi masyadong ano, idadalhin na dito. Pa.
Yung sa tatay mo ba, kailan ba, naandun pa ba yung sa tatay mo? Eh, kailan
Andun pa pala. Hindi ko pa nag-ano. Parang 2 taon na.
Ah, 2 taon pa. Kasi, para pag ano, ang ano naman kasi dito, kung paano rin pahuhukay mo kasi yun. Pag naglagay ka ng buto, eh, pahuhukay mo pa rin kasi yun. Kaya may inter, ano rin, ganun pa rin ang paglibing. Ganun.
Yung buto lang.
Oo. Pero na lang kung talagang may ililibing ka na talaga, simple mo lang isasama, walang problema yun. Hindi ka na magbabayad, isang bayad na lang. Pero pagka, ano, yung pa-special ba, is ipahuhukay mo pa, ihuhukayin pa rin nila yun bago ilalagay.
Wala kasing PC.
Kasi ang lagayan din no, katulad din nung kay tatay na may gano'n na kudrado, tapos meron pa talagang
Malaki.
Dito ka pag ano ka para mainitan ka.
ano, kasi parang pag hindi papasukin na.
O dyan ka para mainitan ka.
Yung tubig ng ano.
Mm.
Lalagyan ng yan yung pinakabox yung ano.
Mm.
Tapos yun, nilalagay yung mga buto.
Sabi ni tatay, magsumba ka daw.
Para wala na kung
Ang pinakamataas pala ng ano,
Para yung baby fats mo.
para kukuhanin na ni tatay yung ano mo.
ng max ng gulong ng hangin, 22.
Eh pag ano pala ni ate ano kagabi eh.
Kaso yung 20, 22 niya ka bro, bilog na bilog.
Sabi, oh bakit na naman ganda? Ano naman problema mo? Sabi ko,
Oo.
Parang ganyan ka bro. Ganyan na maano, sumaya pa ng konti dyan,
Binigyan ng
Huwag ka dyan. Mamaya.
binigyan ng bulaklak ang lolo niya.
na maliit lang.
Ayun.
Ng bilog. Saan niya nakuha yun?
Dun, meron yun.
Eh pagkita, ano mo talaga?
May natagas ka bro dun minsan ka bro dun
Hindi, sabi daw naman kay, ang ano naman ng,
Sabi niya, binabantayan.
sa may ano, may parting, yung sa may, ano to?
aarte naman ng mama niya kagabi noong ano eh, nang makitang may papalang
Yung sa may, ganon ka bro, yung, tawag doon,
kaya naman, aba, sabi pa ako ng apo mo pagpasok, nako,
yung, pag yung, tawag doon, parang raincoat ka bro, nasa may salamin.
binabantayan doon niya ng lolo niya. Na gano'n, inaano ng lolo niya.
Yung bakal doon ka bro, minsan may natagas na kalawang.
Uy, ano yun, nababasa. Baka mapapay yung butas yun na hindi napapansin.
Is nawawala na ka bro yung dikit nun. Yung dikit nawawala sa bakal.
Ay, ay,
Pwede mo palitan.
ay matutulog yun kasi maglilinis yung si Joshua ng sasakyan, tatanggalin yung sticker na, mga sticker na iba dun, papalitan ng bagong sticker.
Hindi kita ko kaya ka bro na ano, kaya ayusin ko. Pwede kaya yun?
Ah, wala siyang pasok ngayon.
Wala. Bukas yun, paspasa na naman yun sila. Start ng iwik nila ngayon, bukas eh. Kaya hanggang Miyerkules yun, ang ano no. Kasi nga, Huwebes, Biyernes, Sabado, nasa Los Baños yun. Madaling araw pa alis yun, alas 5. O alas 4:30 kasi porte, ano daw, alas 6 daw. Kailangan nasa Los Baños na sila. Ay, may sakay yun na 5.
Gagawa ng pera. <laughs>
Oo, oh, ang gagawin.
Kinikindat-kindatan nga lang ako eh. Kuya mo.
Wala pang pera yon.
Eh, hindi naman ako nakamuta. Tinatawanan ko lang naman siya.
Kakaroon ng malaking pera yon pag natuloy sila sa
Akala ko, kinikindatan ka ni tatay nun.
Ako sa pagyamas, oh.
Meron silang pang ano eh. Meron silang baka makarating ng Baguio yun eh. Nang wala sa oras. Kailan?
Ah, motor na sila.
Hindi. Tayo yung
So, ayan guys, inaayos natin yung gilid. Lilinisin na lang natin. Gawa ko na lang uli ng panibagong video mamaya. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.